Senior citizen binawian ng buhay matapos pagsasaksakin ng sariling pamangkin. Narito ang NEWSCOOP ni Mayan Day Palma.
Dead on arrival ang isang otsenta y singko anyos na lalaki matapos saksakin at bagsakan pa ng malaking bato sa muka ng kanyang sariling pamangkin sa Negros Occidental. Hindi na naisalba pa ng mga doktor ang biktimang si Nilo Paguntalan na nagtamo ng malalang pinsala sa ulo at saksak sa katawan. Sa investigasyon ng Pontevedra Municipal Police, pinigilan ng lolo ang kanyang pamangkin nang mahuli niya itong sinusunog ang kanilang bahay gamit ang pinatuyong dahon. Gayunman, nagwala ang pamangkin at kumuha ng putol na payong at sinaksak ang kanyang tiyuhin sa katawan. Hindi pa nakontento ang sospek at kumuha ng isang malaking tipak ng bato at ipinalo sa ulo ng nakahandusay at dugo ang matanda. Ayon sa mga kamag-anak, hindi umano nakainom ng gamot ang sospek dahilan upang magwala at naging bayolente ito na nauwi sa pagpatay sa kanyang tiyuhin. Nakakulong naman sa Pontevedra Municipal Police Station ang sospek na kinilalang si Jeffrey, trenta y sais anyos, na umano'y mayroong diferensya sa pag-iisip. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Mayan Day Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.